Sorry.
Fifty, sixty-eight.
Pasuyo po sa mga kumakain.
Thank you.
Hindi po itapon kung saan saan.
Ang galing. Blockbuster. Mukha, ano, nilupak.
Dalawa po, dalawa.
Tapos may gatas.
Ayan, palay pa tayo. singkwenta, ayan, agad pa tayo ha.
Tampuhan kayo ng live-in partner mo. Pero wag mo sanang isipin na
Gulay.
Kasi ganyan ka pa rin kumagorgy sa akin. Katulad ng dati.
Hindi ko magalit.
Maiba tayo. Kumusta ka naman sa Canada?
Hindi ko alam. Tapos na yung bilo-bilo.
Kahit na anong mangyari,
Sota.
Ma beef mami. Special lugaw ni Nanay Rosa. Duhat.
Malaki naman ay fifty pesos ang halaga nito. When it comes to taste, ay masasabi ko na nasarapan po talaga ako.
Lalaki. Ang lalaki.
Manila. And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam nyo ba na hanggang ngayong November na lang raw ang season ng prutas na ito. Kaya naman bago pa ako maubusan, katulad ni Korina sa Kaya hanapin natin yung sikat na sikat na nagtitinda ng fruit shake dito sa may Quiapo.
Lang.
Kasi narinig ko na dinarayo daw talaga ang fruit shake stand na ito dahil one hundred percent na prutas ang kanilang ginagawa. Walang powder. Na na lang ni Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O di ba ang tindi, third generation na. Tara guys, kasama natin mga tao dito. When it comes to taste, ay masasabi ko na nasarapan po talaga ako. Very milky dahil sa gatas at very subtle yung sweetness dahil sa dragon fruit. Kung first time nyo lang makakatikim nito ay baka manibago kayo dahil medyo exotic ang kanyang lasa. Sobrang kakaiba kasi ng kanyang texture sa mga prutas na madalas nating natitikman. Nito sa antioxidants at pinaniniwala ang mabisa kontra sa diabetes. Kuya Kim naman. Pero yun nga, para sa akin ay na-enjoy ko po talaga yung juice dahil sobrang linis sa kanilang pagkakagawa.
Lalaki ng siomai. Tatlo?
Fresh, quality, at masarap din. Yun lang, finish na.
Tatlo with the rice na yon.
Alam niyo ba guys, sumugod ako sa Quiapo para dayuhin at tikman itong napapanahon, sikat na sikat, at talaga namang pinagkaguluhang dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila. And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam nyo ba na hanggang ngayong November na lang raw ang season ng prutas na ito. Kaya naman bago at minana na lang ni Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O di ba ang tindi, third generation na. Mga guys, kasama natin si Aling Patty.
Mix mo yan.
Yan, si Ate Patty. Yan, tatanungin ko lang, ma'am, bakit po kaya madaming bumibili dito?
fifty pesos. Take out lang natin. Dito.
Sa inyo po, ilan? eighty, sixty.
Wait lang po.
Bilan natin siya.
Mahirap yan, ate. Mamaya.
Mamaya.
Ate, pasensya.
Ay, bakit bakla? Ba't parang ay maniwala? Pero onti lang yun. Ha?
Wala na ako.
At pinagmamalaki niya nga na siya mismo ang nagluluto ng kanyang
Kompleto ingredients.
Up. Haba ng pila ng tindahan ni Neneng B.
Baka nakalig.
Nagkakaguluhan si Manggi. <laughs>